Hello guys, for today's video, nag-apply ako ng trabaho. Kasi nga kailangan natin kumilos dahil nga may pinag-aaral akong anak. At wala naman trabaho ang asawa ko, pa extra-extra lang, paminsan-minsan. Kaya yan, naisipan ko mag-apply magmanahi guys. Kahit hindi ako marunong manahi, kailangan akong matuto para may pangsuporta ako sa anak ko nag-aaral ng college. Madali lang matuto manahi kung gugustuhin lang natin. Lahat naman ng bagay na pag-aaralan. Siyempre sa simula mahirapan ka, magtatastas ka. Kasi nga minsan, pumapaling yung mga tahi natin at hindi na napapantay sa mga marking. Pero may kasabihan nga na pagka ginusto mo ang isang bagay, madali mo ito makuha at matututunan. Kaya huwag tayong susuko, guys. Dati naman akong tatahi pero hindi ganito ang hawak kong makina. Buttonhole lang kasi ang alam kong gamitin na makina. Pero ngayon, itatry ko mag-apply sa ganitong trabaho. Siyempre bilang nanay, kailangan nating kumilos, magsikap para sa mga anak natin. Para meron tayong sariling pera, hindi tayo manghingi sa kanila. Masarap din kasi ang may sariling pera. Mabibili natin yung mga gusto natin kainin, gusto natin mga bagay kung saan tayo pupunta, magagawa natin. At syempre kung meron tayong sobra, mabibigyan natin yung mga anak natin. Or kung mga apo natin, kung may mga apo na tayo. At hindi tayo magiging pabigat sa mga anak natin. Kailangan natin magsikap para sa sarili natin, guys. At ayan nga, nagsimula na ako manahi guys. Mga ilang araw pa lang ako dito. Pero pipilitin ko matuto at pag-aralan ng mga pagtatahi na to guys. Mabait din naman yung amo namin dito tsaka yung mga bago namin kasamahan. Kahit bago lang ako dito, hindi naman nila ako pinag-iinitan. <laughs> Siyempre matututo rin tayo makasama sa kanila para hindi sila nagagalit sa atin. Sana matagal ang trabaho na to at makayanan ko lahat ng mga ginagawa na yung mga damit. Matutunan ko ang pagtatahi. Sana madali ako matuto. At syempre kung madali ako matuto, mabilis ako makagawa ng maraming gawa. At syempre pag nakagawa ko ng marami, eh di pera yun, di ba? Kasi nga ito lang yung kaya nating trabahuin. Kaya ito lang ang ating in-applyan. Thank you for watching guys. Mwah!